Ah! Naiihi ako. Saan ba yung C R dito? Oo, hindi ako pwede magpigil. May tao pa. Iihi na. Ay. Dead man na nga, iihi na ako. Ah, thank you, Lord. So refreshing. Ay. Hi. Oh.
Miss, miss, sa'yo ata to.
Ay, oo nga, sa akin to.
Ang bango naman ng panyo mo.
Siyempre galing dito yun eh.
Ha? Saan?
Wala. Galing sa bag ko. Natapon kasi yung pabango ko kanina.
Ah, by the way, I'm Ray.
Pin mo ako?
Huh?
Wala, sabi ko pogi ka sana, bungol ka lang.
Ikaw talaga.
Napaka-gentleman mo naman. <laughs> Ang sarap. Ang lambot ng kamay mo. Parang may langis. Eh, sarap.
Te. Te. Te, ayos ka lang?
Ano ba? Sino ka bang hayop ka?
Wow! Wow, pag ako hayop, pag yun, pinma ka, pinma. Wow! Ang lupit ah. Wow!
Bahala ka dyan, malaki ka na.
Uy, besh, tignan mo. Bongga ang yummy niya.
Malandi talaga. Patingin nga.
Baka yan site mo.
Ay, bongga. Bet ko to bakla.
Bet mo na naman. Ako nakauna bakla. First come, first serve.
E di ako next.
Gusto mo unahin na kita?
Go!
Para makita mo na yung mga ibang kamag-anak mo.
Grabe siya!
Tara na nga, kumain na nga lang tayo. Baka mapatay pa kita. Oh, shit.
Hi.
Ano ba? Hala, okray. Kumpare ko to.
Pare kayo na. Richard! Richard! Richard!
Pare, huwag mo namang sisirain yung buhay ko. Ito lang yung kasiyahan ko. Oh, ayan, pera. Pasyal mo yung inaanak sa mall.
Sorry, miss. Akala ko yung kumpare ko eh. Pasensya ka na. Sige po.
Sino yun? Wala yun. Nanlilimos lang.
Ang tagal naman ng order.
Okay lang eh. Kanina ko pa kanina naman yung waiter. Ang tagal niya eh.
Kumusta ka naman?
Ay, so, nag-enjoy ka naman kanina sa ako natin, no?
Oo naman, pag ikaw yung kasama, nag-i-enjoy talaga ako.
Wow, no? Next time pupunta pa tayo dun sa bago. As a friend.
Ayoko dun.
So, ikaw pala yung bago.
Mas tama na.
Excuse me?
Ang sabi ko, ikaw pala yung bago nito ni Ray. Hindi ka naman pala maganda.
Wow ha, personalan agad? Personalan agad? At saka kung hindi ako maganda, ano ka pa? At saka sino ka ba?
Ako? Sino ako? Ako lang naman ang ex-girlfriend nito ni Ray. At eight years kami.
Ah, ikaw pala yung luma. In fairness, mukha kang luma. At saka ano naman kung eight years kayo? Sige nga, anong paborito niyang dessert?
Leche flan. Bakit?
Ah, leche flan. Meron ako dito. one fifty lang on hand.
Ang cheap, ha?
Mas tama na.
Ah, cheap! Oh, ito.
Oh, please, tama na, please.
Ayan, uy. Ayan, laklakin mo.
Kaya, tama na.
Mas kinakampihan mo ba yan? My God, Ray! Alam mo ba hindi babae yan?
Ray! Ray, saan ka pupunta?
Uulitin ko pa ba ang istorya ng ating pagkikita? Mapupulang labi ang tila tumampi dito sa puso kong kay lamig. Oh, oh, oh. Ngunit hindi nagtagal, sa aking pag-uwi, ikaw ay sumabay. Hanggang sa simulang ikaw ay umakbay.
Kamusta?
Okay lang. Oo nga pala, ba't ka nandito?
Gusto ko sana mag-sorry sa'yo. Sana hindi ako nag-react ng ganun.
Actually, okay lang yun. Kasi alam kong kasalanan ko rin naman kasi hindi agad ako umamin sa'yo. Umasa ako na magiging okay tayo. Kaya ayun, tinago ko sa'yo yung totoo.
Sa totoo lang, isa yun sa pinunta ko dito. Hindi mo naman kailangan ikahiya kung ano ka. Dahil hindi naman kita tiningnan dyan nung una kitang nakilala. Dahil hindi naman yun ang basehan ng pagkatao.
Salamat.
Friends,
Friends.